Sa pagitan ng mga alon ng karagatan, sa mga tanawing disyerto, sa katahimikan ng bundok, may isang tunog ang naghihintay. Hindi ito hanging dumama kundi ang hinaing ng isang bala, isang M eighty-two na naglalakbay ng daan-daang metro, dumaraan sa hangin, pumipiga sa dilim, at pumipitas ng pagbabago sa larangan ng tagisan ng apoy. Ang Barrett M eighty-two, na kilala rin bilang M one hundred seven sa serbisyo militar ng Estados Unidos, isang rifle na hindi lamang armas kundi alamat. Ang kwentong ito ay hindi isang sampol ng teknikal na manual, kundi isang salaysay tungkol sa ambisyon ng tao, sa lakas ng bakal at bakal relihiyon ng bala, sa hangarin na maabot ang malayo. Samahan mo ako sa paglalakbay, mula sa sinapupunan ng imbensyon hanggang sa mga digmaan, mula sa kontrobersya hanggang sa pagpupuri. Ito ang Barrett M fifty, ang kwento ng M eighty-two M one hundred seven. Ang litrato at inspirasyon, hindi sa isang silid lab, hindi sa isang unibersidad, hindi rin sa isang bantog na paaralan nagsimula ang Barrett M eighty-two. Nagsimula ito sa isang larawan. Si Ronnie Barrett, isang litratista sa Tennessee, ay kumukuha ng litrato ng isang bangka ng bangka sa ilog. Sa kanyang pagkuha, napansin niya ang nakamount na M two Browning fifty caliber machine gun sa bangka. Isang sandata na dati ay nakikita lamang sa mabigat na sasakyan o eroplano. Habang tinitingnan niya ang ammo, bawat bala nito'y dambuhalang twelve point seven millimeter kasabay ang tunog at enerhiya. Nagtanong si Ronnie, pwede ba itong iputok ng isang taong nakasandal sa balikat, parang rifle, imbis na machine gun? Sa simpleng tanong na iyon nagsimula ang ambisyon. Walang formal na pagsasanay sa armas o engineering si Barrett. Wala siyang diploma sa inhenyeriya. Ngunit may paningin siya, may tapang, at may ideya. Nagbalik siya sa bahay, dinala ang ideyang iyon sa dining table. Doon niya pinlano ang blueprint ng isang bungkos ng bakal, butas, piston, bolt, at pagbalik ng recoil. Real clear defense, ilang taon at maraming mga pagguhit, eksperimento at pagkabigo, sa kalaunan ay nabuo niya ang unang prototype noong nineteen eighty-two. Ito ang nagsilbing gulugod ng M eighty-two. Weapon Systems dot net disenyo at mekanismo. Upang maunawaan kung bakit kakaiba at kakaiba ang Barrett M eighty-two M one oh seven, kailangang huminto tayo sa loob, sa bakal, tornilyo, recoil spring, bolt, barrel, preno at mekanismo. Hindi ito isang ordinaryong sniper rifle. Tinawag itong anti-material rifle, hindi lamang para barilin ang tao, kundi upang wasakin ang kagamitan, sasakyan, radar, eroplano, computer, generator, kalibre at bala. Ang two fifty B M G twelve point seven by nine ninety-nine millimeter NATO ang puso ng M eighty-two. Ang isang bala na dati ay ginagamit sa mga mabibigat na machine gun. Ang isang bala nito kapag napatapon may kakayahang tumagos sa makapal na bakal o makapinsala sa malalaking kagamitan. Sofrep. Sa isang tala, ang bala ng M thirty-three, isang point fifty B M G round, ay may bigat na six hundred sixty-one grains, halos one point five ounce, mas mabigat ng maraming beses kumpara sa mga bala ng karaniwang rifle. Ang bilis nito sa triodha, velocity, ay umaabot sa eight hundred fifty-three megas, o humigit kumulang recoil at pagkontrol. Isa sa pinakamalaking hadlang sa paggawa ng isang semi-automatic point fifty cal rifle ay ang recoil, ang pag-unakaw ng puwersa pabalik sa balikat ng tagaputok.
Upang hindi ito maging sakit sa ulo, literal, nilagyan ng M eighty-two ng muzzle brake, isang malaking piyesang may mga guhitan upang itaboy ang hangin palabas, pahili sa gilid, upang bawasan ang pakiramdam ng likuran bumalik. Bukod doon, ang barrel ay fluted, may mga giwang, upang magaanin ito at para mas mabilis magsingaw ang init. Ang mismong barrel ay naka-free float, hindi nakakabit sa stock sa buong haba, kaya't hindi nakakaapekto ang mga puwersa mula sa stock sa pagtama ng bala. Ang mekanismo ng pagpapatakbo nito ay short recoil, rotating bolt, semi-automatic. Ibig sabihin, kapag pinutok, bahagyang gumagalaw ang barrel at receiver pabalik, ang bolt ay umiikot at nagbukas, ang bosang bala ay iniiwan bago bumalik pataas para ilatag ang susunod na bala. Ang sistema ay ginawang matibay para kayanin ang malalakas na puwersa ng bala at maging maasahan sa kondisyon ng digmaan. Weapon Systems dot net variants at pagbabago. Sa pagdaan ng panahon, nagkaroon ng mga pagbabago at variant. M eighty-two A one, mas pinahusay na bersyon ng orihinal na M eighty-two, an official journal of the N R A, M eighty-two A three, M eighty-two A one M. May regular na accessory rail sa ibabaw, mas madaling paglagyan ng optics at iba pang attachments. M eighty-two A two, isang bullpup configuration. Magiging mas maikli ang baril ngunit ibang balanse, ngunit hindi naging matagumpay at produksyon ay tinigil. M one oh seven X M one hundred seven, ang bersyon na inadopt ng U S military. Idinisenyo para maging long-range sniper rifle, may mas mahabang rail, rear grip, monopod socket at iba pang mod. M one hundred seven A one, bersyon na may muzzle brake na gawa sa Titan at dinisenyong tanggapin ang suppressor. Mga prototype gaya ng X M five hundred, pagsisikap na gawing mas magaan at mas modernong bersyon. Sa ganitong paraan, kahit ang batayang disenyo ay pinagyaman at inangkop sa mga pangangailangan ng sundalo sa larangan. Pagpasok sa armadong laban at katibayan ng lakas, ang isang ideya, gaano man karilagro, ay hindi magiging alamat kung hindi ito nasubok sa apoy ng labanan. Sa paglipas ng dekada eighty, nagsimulang mabenta ang M eighty-two sa labas ng Estados Unidos. At iyon ang nagsilbing tulay upang tanggapin din ito sa mismong militar ng Amerika. Sweden, unang taga-suporta, noong nineteen eighty-nine, ang Swedish Army ang naglagda ng unang malaking order, one hundred M eighty-two A one rifles. Ito ang unang pagkakataon na isang makabagong semi-automatic fifty cal rifle ay inangkat ng pambansang hukbong sandatahan. Desert Shield, Desert Storm. Hindi nagtagal, noong nineteen ninety, sinalihan ng U S Marine Corps ang trend. Umorder sila ng one hundred twenty-five M eighty-two A one at ginamit ito sa Operation Desert Shield at Desert Storm sa Kuwait, Iraq. The National Interest. Sa mga labanan sa disyerto, nagpakita ang Barrett ng kakayahan na tanggalin o sirain ang mga kagamitan ng kaaway. Radar, sasakyang nakapark, kagamitan sa komunikasyon. Dito rin napatunayan ang teorya. May silbi ang isang baril na may kapasidad na tamaan ang malalayo at makapinsala ng kagamitan, hindi lamang tao. Iba pang giyera at operasyon.
Matapos ang Desert Storm, sumunod ang paggamit sa giyera sa Afghanistan, Iraq, operasyon laban sa ISIS, at maging sa mga kontingeng labanan sa iba pang bahagi ng mundo. May mga record ng malalayong pamamaril gamit ang Barrett. May mga tinatayang nakaputok sa distansang higit one thousand five hundred metro at may mga ulat na umaabot pa sa two thousand five hundred metro. Sa gawain ng E O D, Explosive Ordnance Disposal, pagdispose ng bomba o hindi nasabog na ordnance, ginamit ang Barrett para putukin ang bomba mula sa ligtas na distansya, iwas panganib sa misyon. Napakaraming ulat ang nagsasabing ang bala ng M eighty-two ay nakapinsala o nakapasok sa makapal na pader kumitil ng mga kagamitan o sumira ng kanila. Sa ganitong paraan nakamtan nito ang reputasyong baril na kayang patayin ang eroplano sa lupa gamit ang bala costing ilang dolyar lamang. Mga eksena sa larangan, sigaw ng bala, isipin mo ang isang disyertong lansangan, araw na walang ulap, hangin ay mainit. Nakahihinto ang katahimikan. Bigla, isang putok. Hindi mo maririnig agad, matatagalan. Ngunit doon ay lalayas ang alon ng hangin. Bahagyang mainlip ay susunod sa bala. Mula sa apat na daang metro, sa pito, sa isang libong metro, at ang target ay sumabog, lumugmok, o bumigay. Gamit ang Barrett, maraming sundalo ang nakakita ng ganitong eksena. May mga ulat na tagabaril gamit ito ay nakaputok sa distansang higit isang milyang metro, isang pagtatangka kung saan ang hangin, grabidad, temperatura, barometric pressure ay kailangang isa-count. Sa isang istorya, isang sniper gamit ang Barrett ay nakapagtala ng kill sa distansang one point five milya, approx. Hindi lahat ng putok ay patama. Dami ng variables, hangin, paglusong ng bala, gustong estilo ng shooter, at posibleng error sa optics. Ngunit pag may tama, ang puwersa ng bala mataas pa rin kahit sa daang metro. May mga kwentong nagbibigay pugay sa Barrett bilang baril na ginamit upang sirain ang radar dome, sensor ng sasakyan, o kitang-kita sa satellite at sistema. Sa ganitong paraan, nagiging bahagi ito ng PSYOPs, ang takot ng kaaway sa bala na walang makalaban. Kontrobersya at etika, hindi lahat ng alamat ay walang madilim na anino. Sa paglipas ng panahon, sumulpot ang mga isyu. Paano ginagamit ang baril? Sino ang bumibili? At paano ito nababaka sa regulasyon? Paglaganap sa ilegal na pamilihan. Ilang samahan, tulad ng mga sindikato sa droga, ay ninais na magkaroon ng Barrett. May mga kaso sa Mexico kung saan inakusahan ang Barrett at iba pang mga kumpanya ng armas sa U S na nagbebenta o hindi na-monitor ng armas na napunta sa kamay ng kartel. Sa twenty twenty-one, inakusahan ng Mexico ang Barrett at iba pang mga maker ng armas sa korte sa U S, humihiling ng sampung bilyong dolyar bilang danyos. Ang sabi nila, ang Barrett M eighty-two ay madalas na ginagamit ng mga kartel sa Mexico, pinipinsala nito ang balanse sa pagitan ng kriminalidad at hukbong pambansa. Panghihimasok sa regulasyon. Dahil sa lakas at kapasidad nito, maraming tanong ang bumangon tungkol sa legalidad ng fifty B M G rifle laban sa tao. May mga paniniwala na bawal itong gamitin para patayin ang tao dahil malaki ang pinsalang maidudulot nito. Ngunit ayon sa mga legal na opinyon sa Estados Unidos, wala itong ipinagbabawal na paggamit bilang pangkaraniwang firearm, lalo na sa mandato ng digmaan.
Moral at epekto sa digmaan. Kapag may baril na ganito kalakas, may tanong sa kamalayan. Sa digmaan, sino ang nagdidikta kung dapat gamitin ito? Ano ang responsibilidad ng tagagawa? Ano ang papel ng operator sa pagtukoy ng target? Ang balanse sa pagitan ng kapangyarihan at kontrol ay laging subok sa moralidad. May mga usapin rin tungkol sa collateral damage. Ang bala ay maaaring tumagos sa pader, puminsala sa gusali o tao sa likod. Kaya sa pagpili ng target, dapat responsableng isaalang-alang ang buong epekto. Legacy at hinaharap. Mula sa simple niyang simula bilang ideya sa larawan, ang Barrett M eighty-two M one oh seven ay umusbong bilang isang simbolo ng lakas, disiplina, teknolohiya at kontrobersya. Pero hindi ito naging stagnant, patuloy ang pagbabago. Epekto sa industriya ng armas na isipan ng ibang mananaliksik at kumpanya na gumawa ng kanilang sariling malaking caliber rifle. Pero marami sa mga naglabasan ay kinukumpara pa rin sa Barrett bilang benchmark. Naglabas ang Barrett ng ibang modelo, Bolt Action Rifles, Model ninety-five, ninety-nine, A R Platform, R E seven, R S E ten, at bagong bala tulad ng four hundred sixteen Barrett. Bala na may mas mataas na kahusayan sa aerodinamika at mas mababang balik, recoil, kumpara sa G I N S E fifty B M G. An official journal of the N R A. Ang uplifts sa disenyo ay nagpapahiwatig na ang baril ng hinaharap ay hindi laging mas malaki, minsan mas matalino. Ngunit ang M eighty-two ay nananatiling benchmark. Ang pagpapalit, X M five hundred, M K twenty-two at iba pa may mga planong sumunod sa M one hundred seven. Halimbawa, ang X M five hundred, isang konsepto ng Barrett na mas magaan, compact, bullpup design, pinahusay na ballistic characteristics. Ang militar ng U S ay nagplano ring magkaroon ng bagong rifle na tatanggapin bilang kapalit ng M one hundred seven, gaya ng M K twenty-two M R A D. Sa kabila ng mga bagong modelo, ang legacy ng M eighty-two ay hindi basta mawawala. Salamin ito ng unang matagumpay na fifty cal semi-automatic rifle na ginamit sa malawakang operasyon. Pagturing sa mundo sa ngayon, higit sa sixty bansa ang may Barrett M eighty-two M one hundred seven sa arsenal. Ginagamit ito ng mga elite sniper units, special operations, E O D teams at maging sa ilang unit ng pulisya. Sa mundo ng militar at teknolohiya, iilan lamang ang armas na naging simbolo. Ang Barrett M eighty-two ay isa sa kanila, hindi dahil sa pagiging perpekto kundi sa kanyang makasaysayang impluwensya, sa kapasidad na baguhin ang diskarte sa digmaan at sa tanong na iniwan niya sa atin, hanggang saan tayo handang maglakbay para sa layunin. Epilogo. Sa dulo ng araw, ang Barrett M eighty-two M one oh seven ay hindi simpleng baril. Ito ay representasyon ng pangarap, ng tao na hindi natatakot mag-imbento, ng lakas na nagmumula sa bakal at bala, ng posibilidad ng mabuti at masama, ng tanong kung paano natin gagamitin ang kapangyarihan. Kapag sumabog ang bala sa hihinto ng hangin, nag-iwan ito ng bakas, alaala, kwento, at sa mga tagadinig nito ngayon, ikaw, ang layunin ko, hindi lamang maipaliwanag ang mekanismo, kundi maipadama ang emosyon, tensyon, at pasakalye ng kwento. Kung balang araw muling babalikan mo ang video na ito, sana mabitin ka sa susunod na linya dahil sa bawat segundo may patutunguhan. At sa pagitan ng mga segundong iyon, sana nadala ka ng bala, mula sa simula, sa dulo, sa dilim, sa liwanag, sa mundo ng Barrett fifty. Salamat sa pagsama sa paglalakbay na ito.